Nasa finishing pa rin po tayo. Good morning po dito sa Dream House ni Ate Aida.
Yun, dalawa naman.
Ayun, Biko, tsaka ano, tsaka sapin, sapin, dala ni Boss Bernard.
Sapin-sapin.
Door jamb dito sa main door. Tapos pwede nang ilagay yung ano, pinaka main door niya para ma-safety na yung ano, yung bahay. Ayan mga boss, Caniguan Project. Ongoing pa po yung trabaho po natin dito. Nasa finishing pa rin po tayo. Good morning po dito sa Dream House ni Ate Aida dito sa Caniguan, San Agustin, Masantol, Pampanga. So ayan, update po tayo dito sa project po natin dito. Yung nagtatest po natin na ilang araw na po hindi pumapasok, nilagnat po. Kaya po naantala yung kanilang paggagawa dito. Pero yung mga pintor nandito po, tsaka yung kalpintero natin, si Master George mga boss. Shout out sa mga viewers natin, tsaka mga subscriber. So ayan mga boss, update po tayo dito sa project natin dito sa Dream House ni Ate Aida. Ayan, yung ano, yung rampa natin. Yan na po, binabarnis na para matapos na po mamaya. Pwede natin install yung main door. Yung main door natin tapos na. Halos tapos na po yung ano, yung mga pinto natin. Ayan oh. Main door natin. Tapos meron siyang pinablock na po yung pinaka-design niya tsaka to. No. Para po ma-install na dito. Tapos yung mga grills natin, ayan. Nakalagay na po yung mga grills natin. Kaya inactual ko na po para yung mga tops at saka yung mga screw. Okay na, tapos tatanggalin po uli yan para ma-final paint. Tsaka yung pinagrinderan ng mga nag-store natin ng ano, ng salamin para ma-finish na po. Boss Bernard, good morning.
Morning. Hello mga viewers.
Ayan, yung siya po yung ano, nakasend dito sa mga varnish sa mga pinto.
Kumusta po kayo dyan?
Tapos si Roel yung ano, yung cabinet. Ayan, pwede nang install yan mamaya mga boss, yung mga pinto.
Ito, tapos na din yung ating accent dito na tubular po yan. Tapos ginawa natin siya ng ano, woodlock. Bakal. Bakal, naging kahoy, ah. Ito yung kalpintero natin, Master George.
Morning, good morning mga boss.
Ah, naka-TikTok ka. Ah. <laughs> Ah, bye. Naka-TikTok si Master George ah. Naka long sleeve. Ano, parang nasa Baguio ka. <laughs> Ano, malamig?
Ginawa pag umaga, boss.
Mm. Bye, wala po si Jamata, nilagnat daw na. Ah, yung pinsan mo, si Jamata, ano nangyari?
Ah, may lagnat daw.
Daw?
Daw, sabi nila.
<laughs> Sabi nila. <laughs> Ayan, ongoing pa po yung ano, yung sa kitchen. Ito. Yung ating ano, sa oven, ano, microwave tsaka oven, tapos yung ref. Takip po. Pwede nating lagay yung mga takip dito para ma-primer na. Ayan, pinto natin. Mga amba. Ayan, mga drawer natin mga boss. Ayan. Okay na yung tatlo. Ito na lang po. Sa ilalim yan. Tapos yung ating put out kitchen basket, meron tayo dyan. Ito yung mga takip. Na-install na. Ano lang po yung mga liston sa ilalim tsaka sa taas nalagay natin. Ayan, spray. Ito yung mga amba para mailagay na yung mga pinto.
So mga idol, oh.
Ay, merienda po tayo mga to. Ito. Ano merienda natin?
Oh, Jacob pa oh.
Jayco? Asa laman?
Yun, dalawa naman. <laughs>
Ayun, Jayco, tsaka ano, tsaka sapin, dala ni Boss Fernan.
Sapin-sapin.
Ayan, tsaka black coffee na, Master.
Donut.
Ayun na. Tikman natin yung ano.
Tingin natin, boss.
Oh, <laughs> tingnan natin sa lagare. Oh, pasalamat ka.
Salamat, pare, paren Dinan. Maraming salamat.
Ayan. Do not buy.
Donut
Do
Donut bye.
bye.
not buy. Ayan, mga boss.
Ito, ano?
May natira ba ng Valentine's Day?
Ah.
Ayan po may dala ng ano natin, merienda si Boss Fernan. Galing siya ng ano, SM. <laughs>
Ating kapatid, ang turing ni Inay. Basta, takman lang.
Gawin natin ano mga idol. Pizza ba?
Hindi natin latik.
Pizza.
Ano yan? Ano, paminta, right? <laughs>
Magic.
Latik na.
Magic Latik. Ano yan? Sesame Street.
Bawang yan, bawang.
Bawang kalamay.
<laughs> Bawang daw.
Kalamay, bawang.
Ito, lagay ito kahit ito.
Ang ito, manyaman, bayang mabanglo, bawang.
Pa, cinnamon.
Ano natin yung bawang?
Wala si Jamata mga boss.
Wala.
Nilagnat, ano? Nilagnat.
Nilagnat daw.
Daw, sa sideline.
<laughs> Daw. Ano?
Sarap, mga idol, oh. Nasi ano eh.
Jaw.
Parin dyan umata eh.
Malating.
So yan mga boss.
Ayan.
Makinis. Makintab. Yung mga amba natin, door jamb. Dito sa main door. Tapos pwede nang ilagay yung ano, pinaka main door niya para ma-safety na yung ano, yung bahay. Tapos palalagay na natin yung ano, yung mga salamin. Ayan na. Yan ang maganda, bago tayo mag final painting sa mga wall, kailangan mauna muna yung mga amba na mabarnes para yung ano natin, hindi marumihan yung ating ano, yung ating wall. Ayan na. Tapos itaas na lang po yung dito.
Wala pang business kaya.
Tsaka yung dito sa kabila, ano ba?
Ang hirap na pwede kang magtindang lugawan o kaya prutas.
Ito, tapos na rin po to. Ito. Ayan, makinis.
Hindi dadalaw eh. Sasabihin
Lagyan na rin po natin to. Tapos gawa ni Master, ito yung mga takip ng cabinet. Nakaline na. Lalagyan lang natin yung ano, yung kanyang concealed. Tatanggalin po natin uli yan. Saka yung list na sa ilalim. Ito. Tanggal na yung mga takip nito. Ayan o. Pwede nang i-cut wall namin.
Ayun, okay na. Mga boss. May pinto na tayo sa labas, tsaka dun sa main door. Safety na yung ating ano, ating project sa loob. Ayan ah. Ito yung katulong kanina, oh. Maraming salamat sa aking ano, sa aking labor. Nakatulong sa pag-install ng ano, ng mga pinto, si Master Bay. <laughs> Oh, cash out mo na, cash out.
Cash out, cash out.
Cash out, Master George, ha?
Cash out, Master.
Ayan ha, Master George. Mga cabinet pa rin ang ginagawa niya. Ito, next day. Tsaka po next day, pwede na natin linisin yan para maano na yung ano, ma-start na natin mag final paint dito sa wall. Tsaka yung mga grills. Okay na. Tsaka itong main door natin, ayan oh, ganda. Ayan. Tapos pwede nang finish din yung ano, yung dito sa amba, yung tiles niya. Okay. So yan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ayan yung Kanigwang Project update. Sa Dream House po ni Ate Aida.